Kapag ba nawala ang isang OLA sa Play Store, ibig bang sabihin nito, revoke na ba? May permanent cease and desist order na ba? Na-raid na ba? At kailangan pa ba? At tuloy pa rin ba ang operasyon nila? At wala na ba sila sa SEC? Okay? Lilinawin lang natin itong tanong na ito kasi marami pa rin tatanong din sa akin. Uulitin ko lang na kapag ba nawala sa Play Store, eh, revoke na nga ba? O hindi? O illegal na? Alright, welcome back. Magandang gabi po muli. Maglalambing lang po muna ako sa inyo bago natin simulan ng video ito na mag-follow po kayo sa aking mga social media account, ang Facebook, TikTok at itong aking YouTube channel. Paki-like na rin po, share, hit nyo na po yung notification bell para updated po kayo sa mga videos na ginagawa natin dito about sa usapang online lending apps. So dito sa video ito, meron lang ako mga ilang sasabihin na hindi po porket nawala sa Play Store, revoke na, may cease and desist order na, na-raid na, illegal na. It means lang na para sa akin, no, kasi marami ako napapanood na mga nagsasabi kapag nawala raw, eh illegal na raw yan, wag na raw bayaran. Lilinawin ko lang na hindi porket nawala, eh yun na yun. Ang ibig sabihin lang nun kapag ganon, it depends. Baka maraming nag-report dahil sa mga ginagawa ng illegal activities about sa unfair debt collection practices, o kaya naman na ini-report mismo ni SEC dahil mayroong problema pero hindi pa siya nare-revoke o hindi pa siya nagkakaroon ng cease and desist order. Pangalawa, pangatlo, maaari ring nag-update yung kanilang system doon sa Play Store at kailangan lang nila mag-update ng kanilang apps. Okay? Ulit-ulit ako. Basta yun ang mga possible na pwede mangyari. Pero that doesn't mean na kapag nawala sa Play Store, hindi nyo nababayaran na. Ayoko matulad doon sa mga ibang mga nagsasabi, lalo na sa mga Facebook, marami akong nakikita ng ganung video eh. Sinasabi, pag nawala sa Play Store, huwag nyo na bayaran, illegal na yan. Kasi dumadami rin yung farmer, yung mga OLA farmer, yung mga nangungutang lang na nangungutang ayaw magbayad. So ayoko maging ganun. Ayoko magtulak sa mga tao na mangutang ng mangutang, wag magbayad. Kasi nagiging parehas na kayo ng mga OLA na abusado, nagiging abusado na rin po kayo. Ayoko naman maging ganun tayo dito sa ating channel. Gusto ko magturo ng mga legal pa rin na paraan para natin harapin yung mga ginagawa nilang pang-aabuso doon sa mga kliyente nila. So, isa-isahin na natin kung ano yung mga OLA na nasa SEC pa rin pero wala na sa Play Store, okay? So, simulan natin dito sa letter A. Ito, mga kajani. Ito medyo matagal na talagang nawala ito sa Play Store, no? At hindi na talaga siya nakabalik. Itong si Armorack Lending Corporation, si Ayudas at si Wilon. Kasi ito si Armorack, 2023 is kasama to sa mga sinampahan ng kaso sa korte ng SEC, okay? May pending case pa rin ito hanggang ngayon na hindi pa rin nagkaroon ng ano ng hatol. No? Hindi ko na nabalita, wala na akong balita about this. Pero wala na po siya sa Play Store. Pero registered pa rin siya. Pero hindi pa rin updated yung kaso sa kanila, okay? Kasi nakita ko lang po sa list eh. And then, itong si Asia Source, no, yung sa motorcycle loan, no, kung di ako nagkakamali, medyo naalala ko, eh, last month ago, no, parang napapansin ko siya na nire-review rin ng mga OLA reviewer na nakita ko siya si motorcycle loan, pero ngayon wala na po siya sa Play Store, okay? Paalala lang ha, hindi pa o porket nawala ha, revoke na kagad. And then, sumunod dyan itong si Code Black Lending, no? Yung K Peso, yung O Peso, tsaka OK Peso. May nagtanong din, eh dito nang galing yung tanong, kaya nag-re-update po tayo para mas maintindihan nyo na wala po sa Play Store ngayon si OK Peso. Pero hindi pa siya revoke. Ayun pa rin po siya, oh. Pero meron siyang ano, may pending case, okay? Yun, okay, then, itong si Sada Cash 2022, na talaga matindi rin to. Isa to sa mga pinakamatitindi, pero wala na rin po siya sa Play Store, si Sada Cash, okay? At itong si ano, <laughs> at itong kababalik lang na si Mocha Mocha nung March or February something. Basta ito, bumalik na si Copperstone eh. Ang nawala lang naman sa kanya sa Play Store is yung Peso Forest, Poco Cash, Blue Peso, Peso Pay, Load Cash. Pero si Mocha Mocha tsaka si Quickla nasa Play Store pa rin po, okay? Yan nga yung may loan ko na sinusubukan ko reviewin eh. And then, etong si, if I remember it correctly, itong si Halika Cash tsaka si Taga Cash, parang hindi ko rin po sila napapansin, no? Itong si Ibaro Lending, parang hindi ko sila napapansin dito sa Play Store, okay? Medyo hindi ko lang maano. Pero ito yung mga naalala kong wala sa Play Store, okay? Si Big Loan, bumalik to eh. Hindi ko sinasabing gaano, wala sa Play. Kababalik lang, nawala rin to ng matagal. Pero nung sinilip ko, nakabalik po siya. And then, yung na-raid po nung kay Rendon Labador, ito pong Flash Cash 101, nawala po ito sa Play Store ngayon, si Balo Loan at Lemon Loan, okay? Nawala rin po sila ngayon dyan, ha? Pero hindi pa siya revoke kasi ito pa po siya sa list ng SEC. And then, okay, wait lang. Itong Mada Loan, no? Hindi ko rin siya nakita nung sinisilip ko sa Play Store. Hindi ko siya makita either. Kasi yung ibang mga nawawala sa Play Store po, nalilipat po sa ibang apps market like the Vivo apps. Andun sila. Nung itong gamit kong cellphone na ito na pang video, ito po, andyan po siya. Nakikita ko sila riyan. Yung ibang mga apps na nawawala sa Play Store, lumipat. And then si Kusog Pera, no? Hindi ko rin makita to si Kusog Pera. Either maaaring nag-update din, pero medyo matagal ko na rin hindi nakikita sa Play Store. Pag sinisilip ko siya, pag nagda-download ako ng mga OLA na pwede kong reviewin, wala rin po, hindi ko siya nakikita.
And then itong, yung LHL na online lending po, ito po yung pautang online tsaka yung pautang peso. Meron po kasi nakikita akong pautang peso pero dilaw ba or orange something yung logo niya. Hindi ko siya makita ang LHL. Maaaring ibang pautang peso siya, hindi siya under ng LHL. Pero yung sa LHL online lending po na pautang peso tsaka pautang online, hindi ko po siya nakikita sa Play Store, okay? Etong sila Pera 247, dati parang napansin ko meron siya, pero hindi ko na rin siya makita sa Play Store. Si Pera Jet, parang napansin ko rin siya dati, no? Meron kasi mga OLA, no? Lilinawin ko lang, ha. Merong ilang mga OLA na mabilis na wala sa Play Store. Parang sumaglit lang, parang dumaan lang, parang mga ilang buwan lang nawala. Parang sumusubok siguro na mag-operate din, natatanggal kagad dahil siguro sa mga reports o maaaring mga may problema yung mga apps nila. And then, etong si B Plus na wala rin po. Yung Philippine Business Lending, wala rin po siya sa Play Store. Sinisilip ko siya. Pinaulit-ulit ko, wala rin talaga. <laughs> Okay. Pera to, hindi ko rin po siya makita. Itong Score on Financing na e-Peras, mga kadyani, hindi ko rin po siya makita kanina sa Play Store. Maaari na sa mga website at mga ibang app market, okay? And then itong si Trip Platinum na si More Gold, kailan lang, no? Parang wala pang ilang buwan, naghuhumitik din to sa complain. Tapos bigla na lang din nawala to si More Gold, pero registered pa rin siya sa SEC. Ayan po. Updated pa po yan nung March. Wala pong update masyado si SEC about ngayon. And then ito si Treasure Bowl, ang nawala lang po sa Play Store is yung Wow Pera. Pero yung Z Peso nandiyan pa po. Okay. And then itong Honey Loan, wala rin po ako nakita kanina nung sinisilip ko siya. Pero itong si Easy Borrow, yung kapatid ni Benny, nandyan po. Si Benny. Nandyan po si Benny, ha? Pero si Easy Borrow, nawawala po. Either ito si Yescom. Kasi sinubukan ko si Yescom, di pa nakapag-update sa aking mga review, no? Pero nung nag-text ng OTP si Easy Borrow, tingin ko siya yun eh, si Yescom eh. Okay? Pero si Easy Borrow, wala na po siya sa Play Store. And then, yun lang po, yung mga binanggit ko. Kung hindi ko man nabanggit yung iba, is maaaring hindi ko na nasipat o maaaring hindi ko na nadaanan. Pero yung mga nabanggit ko, yung mga talaga nasisilip ko na matagal nang nasa Play Store tapos bigla na lang nawala this early months, no? Nung pagpasok ng 2025, maraming nawala sa Play Store, maraming mga bago na nagsusulputan na maaaring sila-sila lang din. Pero yung mga naka-registered po sa SEC na yan, eh, yan pa rin po. Rehistrado pa rin po sila. Pero wala lang sa Play Store. Then, hindi po sila revoke pa, wala pang update sa mga ganon, wala pong update si SEC ng cease and desist order or meron silang sinampahang kaso o may mga pending cases, okay? Siguro i-update ko na lang kayo sa mga susunod na araw kung ano yung mga pwedeng maging update sa SEC doon sa mga tinatanong nyo sa akin, tulad nito, kung ano-ano yung mga Kung bakit ba nawala sa Play Store yung mga OLA na nasa registered pa rin ng online lending platform ng SEC. So sana nakatulong ang video nito. Muli, maglalambing po ako sa inyo na pakipollow po ang aking mga social media account, ang Facebook, TikTok at itong aking YouTube channel. Maraming pong salamat at hanggang sa muli.